Tas sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rapa, iba-iba ko. Literal na may bago ka nga abangan sa tuwing may ilalabas na bago. Yung mga ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para mas lalo silang ganahan. Di yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para di na atupagin, di kasi nila maunawaan na yung busap ko pinapalalim. Kahit pa paano naman naganapan ko, paunti-unti gumalaw ng pino, di maitatangging, iba din na laking munti, tila may anting-anting sa galing, himala yung kutingin, naging kambing sa dami ng hinain na putahe, pwede ka kalayang malaking kantin. Woo! Ha! Tayo na, nag, ano yung ano ko, <laughs> lens ko, nag-moist tuloy. <laughs> Zero visibility. Umaambon ng buwan eh. Good morning! Ngayon lalo pang nananabik. Woo! Kasi meron nang bumabalik. Oh yeah! Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon san pa kaya ko neto dadalhin? Woo! Yung vlog nyong sinusubok nun. Ha! <laughs> Yung ano ko. <laughs>